Un momento.
Buenos dias, senora. Ako po ay si Senyor Vicente. Narito ako para ipakilala ang negosyo ng aming pamilya na kompanya ng mga bakor. Sa Maynila, may maraming kaming bakor dito sa Senora? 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 May tanong po ba kayo?
Ay, ikinalulugod kong makilala ka, Senyor Vicente.
Napakaganda ng propwesta mo, Don Vicente. May katanungan po ba kayo, Senyora?
Eh?
Oh, magandang pag-aralan ito, di ba, Senyora?
Ay, ah, si, maganda, maganda.
Gracias, senora. Tanghali na. Ako ay mauna na sa susunod nating pagkikita.
At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita?